Di biro ang buhos ng ulang naranasan natin simula kagabi. Ayon sa PAGASA, yung bumuhos na ulan sa isang bayan dyan sa Quezon, sa loob ng anim na oras, ikatumbas na ng, ng normal na ulan sa loob ng kalahating buwan o higit pa. Para sa latest, may report si Trish Roque, live mula sa PAGASA. Trish.
Cheryl, mula kaninang umaga hanggang sa mga oras na ito, wala pa ring tigil ang buhos ng ulan dito sa Metro Manila at maging sa ilang mga bahagi ng Luzon. Pero sabi ng PAGASA, hindi bagyo ang may dala sa mga pag-ulan na ito. Isang low pressure area na nasa halos limampung kilometro kanluran ng Metro Manila ang dahilan ng tuloy-tuloy na pag-ulan sa N C R at mga kalapit na lugar. Sa tansya ng PAGASA, posibleng nakalabas na ito ng bansa oras sa maging ganap na bagyo.
Halos nag-dissipate itong uh, L P A na to, no? Pero nakitaan pa rin namin ng uh, na paglaka, paglakas or pag-reorganize.
Paliwanag ng PAGASA, hindi naman kakaiba ang patuloy at malakas na buhos ng ulan kahit walang bagyo.
Meron nga kahit tropical depression lang, mas marami pang inuulan nito kaysa sa tropical storm. So, nakadepende yun sa dami ng ulap na dala-dala niya.
Sa tala ng PAGASA, pinakamarami ang naging pag-ulan kaninang alas dos hanggang alas otso ng umaga. At sa panahong ito, ang isla ng Alabat sa Quezon ang nakatanggap ng pinakamaraming buhos ng ulan na umabot sa one hundred sixty-five point two millimeters sa loob ng anim na oras. Katumbas yan ng lampas kalahati ng pangkaraniwang buhos ng ulan sa Alabat sa loob ng isang buwan. Malayo naman ito sa ulang bumagsak ng manalasa ang bagyong Ondoy noong September two thousand nine. three hundred forty-one millimeters na ulan ang ibinuhos nito sa Metro Manila sa loob lang ng anim na oras. Tiniyak naman ng P N P na handa silang magpadala ng tulong sa mga lokal na pamahalaan gaya ng rubber boats at iba pang gamit sa search and rescue kung kakailanganin. Cheryl, inaasahan nga na ngayong gabi ay uh, unti-unti na ngang lalabas ng, kal- ng kalupaan itong uh, low pressure area na nagdadala ng pag-ulan sa atin dito sa Metro Manila at sa mga kalapit na probinsya. Pero hanggang bukas pa daw ng umaga mararanasan yung tuloy-tuloy na pag-ulan. Samantala, nag-issue na rin ng uh, flood warning ang PAGASA sa iba't ibang mga probinsya kagaya sa Central Luzon, sa Bicol, sa Southern Luzon at maging dito sa Metro Manila dahil nga sa walang tigil na pag-ulan. Binabantayan din yung uh, ilang mga kaulapan kung posibleng maging low pressure area ito, pero nasa labas pa naman ito at malayong malayo pa sa Philippine Area of Responsibility. Cheryl?
Maraming salamat, Trish Roque, nagulat live mula sa PAGASA.